Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po ang Denver Nuggets sa posibleng pag-alis sa kanila ni Kentavious Caldwell-Pope. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang inilabas na trade update ni Darius Garland sa Los Angeles Lakers. Napag-usapan pala nga po natin mga katrops na meron na lamang nga pong natitirang player option si Kentavious Caldwell-Pope sa kanyang kasalukuyang kontrata sa Denver Nuggets na pwede rin naman nga po niyang tanggihan at hindi kunin ngayong offseason. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ng isang NBA insider, inaasahan na nga po na hindi na nga po talaga niya ito kukunin since mas gusto nga po ni KCP na makakuha ng mas malaking kontrata sa Denver Nuggets. Ang problema lamang nga po mga katrops ay wala rin naman nga pong kakayahan ang front office ng Denver Nuggets na ibigay sa kanya ang hinihingi nga po nitong contract extension sa kanilang team since kasalukuyan na nga po silang lagpas sa kanilang cap space na nilaan ng NBA. Ibig sabihin, malaki na nga po ang posibilidad na maging isa na lamang nga po itong ganap na unrestricted free agent ngayong offseason. Ngunit ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ng general manager ng Denver Nuggets, plano pa rin naman nga daw po nilang panatilihin si KCP sa kanilang kupunan kahit magbayad man sila dito ng napakalaking pera. Naniniwala pa rin nga po sila na pang championship team pa rin nga po ang kasalukuyang lineup ngayon ng Denver Nuggets hanggang nasa kanila pa si Nikola Jokic. Kaya gagawin nga po nilang lahat ng kanilang makakaya upang mapanatili ang kanilang mga manlalaro ngayong offseason. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa inilabas na latest trade update ni Darius Garland papunta sa Los Angeles Lakers. Kinumpirma na nga po mga katrops ni Jovan Buha ng The Athletic na magiging agresibo nga po ang Lakers sa pagkuha kay Donovan Mitchell ngayong offseason kung sakasakali mang hindi siya pumirma ng contract extension sa Cleveland Cavaliers. Sa ngayon nga po mga katrops ay si Donovan Mitchell nga po talaga ang pinaka-target na makuha ng Lakers ngayong offseason sa pamamagitan ng isang trade. Si Donovan Mitchell lang naman nga po ang siyang nag-iisang player o superstar na siguradong babagay na kasama ni Anthony Davis at LeBron James sa kanilang bubuhing bagong Big Three. Kayang-kaya rin naman nga po nitong magtala ng malalaking puntos at pangunahan ng kanyang kupunan na magagamit nga po talaga ng gusto ng Los Angeles Lakers. Ngunit gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, pipigilan na rin naman nga po ito na mangyari ng mismong Cleveland Cavaliers since mas gusto nga po nilang makakuha ngayon ng dalawang player na merong potensyal na maging superstar. And since nga po mga katrops wala nang pag-asa pa ang Lakers kay Donovan Mitchell, ay ang nag-iisa na lamang nga po nilang tsansa para makakuha ng isang magaling na player ay kung kukunin nga po nila si Darius Garland gamit ang trade package na bubuuin ni Austin Reaves at Rui Hachimura. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.